Sang-ayon tayo sa nasabi ng isang import legend na player na si Hamilton tungkol nga sa pagiging NBA ready ni Kai Sotto at strength and conditioning nga ang isang napansin niya at yung mapabilang si Kai Sotto sa tamang team. Yung strength and conditioning ay tinutukan na ng kampo ni Kai at yung mapabilang nga ito sa tamang team ang sana nga mangyari dito kay Kai Sotto sa NBA Summer League. Nakita natin na sobrang epektibo ang pick and roll ni na Kai Sotto at Kawamura sa Japan B1 B League at dahil nga rin sa pick and roll na ito, kaya naman nanguna si Kawamura sa assist sa Japan B1 B League. Siya ang isa sa league leader dahil marami siyang naibato na bola kay Kai Sotto para sa alley-oop o inside play at ang maganda nga kay Kai Sotto ay ang kanyang size na madaling mapasahan sa loob ng paint kahit pa na mataas na pasa pa ang binibigay ni Kawamura. Kung magkakaroon nga ng team player at coach na alam gamitin ang kalakasan ni Kai na ito ay magagawa niya rin ang mga plays na ito sa NBA Summer League. Nagpakita na rin ng mga kalabaw plays si Kai Sotto sa Japan B1 B League pero bihira mo na ngang makita ang ganitong play sa NBA at ang play ngayon o laruan sa modern NBA ay ang magandang ball movement para sa high percentage shot o yung pick and roll na gumagawa ng opening para sa guard o sentro kapag nagkat ito papalapit sa basket. Madali na ngayon sa NBA na mapigilan ang mga post play sa pamamagitan ng help defense, kaya kung mapapansin natin ay karamihan na rin sa mga bigs ngayon ay nagiging matalino sa pagkat, kung hindi naman kaya ay pagpwesto sa loob ng paint para magkaroon sila ng magandang opensa. Karamihan ngayon sa mga bigs sa NBA ay sa depensa talaga ang focus at maganda ito dahil pagdating sa loob ng paint ay papalag si Kai Sotto sa depensa. Maliban sa depensa ay tumitira nga rin sa 3-point area ang mga bigs sa NBA at kaya nga rin isa ito sa dinidevelop ni Kai Sotto ang kanyang 3-point shooting at nagpakita na si Kai ng resulta. Kaya niyang maipasok ang kanyang tira sa 3-point area. Tuloy na tuloy nga rin ang plano ng Wasserman at pinalakas nila ang katawan ni Kai Sotto. Kita naman pinagpaglang ang masamang bagsak dulot na rin ang foul ng kalaban. Hindi kaya ng nagbabantay kay Kai na abutin ang bola sa eksenang ito kaya naman mukha na lamang ang kanyang tinamaan kaysa naman masama siya sa poster ni Kai. Pero delikado nga rin ang mga ganitong klase ng foul sa mukha dahil mawawalan ka ng balanse at hindi mo makikita kung saan ka babagsak, kagaya ng sa play na ito, nawalan si Kai ng balanse at mali ang pagbagsak ng kanyang paa sunod ang katawan, pero buti na lang mas matibay na si Kai ngayon at pinagpag nga lang niya ang masamang pagkakabagsak. NBA size at basketball skills o tools ang nasabi nina Jalen Green at Jonathan Kuminga na meron itong si Kai Sotto at magkakaalaman nga rin sa NBA Summer League kung makakasungkit ba ng NBA contract ang Wasserman. Mapa 10-day contract man yan na pwedeng ma-extend ay mukhang susubukan ng Wasserman. Kung napunta si Kai sa tamang coach at team, lalabas ang kanyang tunay na laro, mga magagandang pick and roll plays na nauuwi sa alley-oop play at hindi madali ang alley-oop plays dahil kailangan ng magandang timing, pwesto at chemistry. Kaya kung mapapansin natin ay nag-aangas ang mga players na nakakagawa ng mga alley-oop plays sa NBA, tanda na rin na naisahan nila ang depensa ng kanilang kalaban. Para sa iba, NBA ready na si Kai dahil na rin sa alam nila na nasa coach at sa tamang kakampi ay lalabas ang tunay na lakas ni Kai Sotto. Kapag nagkaroon si Kai ng magandang playing time at plays na para sa kanya ay asahan natin na maganda-ganda ang tsansa na makasungkit ang Wasserman at si Kai Sotto ng NBA contract. Kailangan rin na sa umpisa pa lamang ng laro ng kanyang magiging team sa NBA Summer League ay makapaglaro na nga itong si Kai Sotto para uminit kaagad ito at mas maganda pa ang maipapakita ni Kai sa susunod nilang laro, hindi kagaya noong last season, last 2 games na naglaro si Kai, malamig na ang player at halos mababa na rin ang kumpiyansa pero nakapagbigay pa rin ng magandang laro sa limitadong playing time laban sa team ng Portland Trail Blazers.